Magandang gabi po sa inyong lahat. <coughs> Ako po si John Angelo Absalon. Kumakatok po sa inyong mga mabuting puso. Humihingi po ako ng tulong sa inyo para po sa aking operasyon. Open surgery po sa puso ko po. <clears throat> Papalitan po ng ba valvula po yung isa pong valve sa puso ko. Yung pong tinatawag na mitral valve. Ah. Ah. Pag hindi daw po kasi mapalitan, lalala po na lalala at maapektuhan po yung ibang valve. Ah. Saka po hirap na hirap na po ako. Ang hirap pong gumalaw. Konting galaw lang po, iniingal na ako. Kahit po ganito, kahit po magsalita, iniingal ako. Dito niyo po mapapansin sa tibok ng heartbeat ko po kung nahihirapan. Sobrang lakas po. Ah. Ah. Sana po matulungan ninyo ako. Gusto ko pa po mabuhay. Gusto ko po mabuhay para sa mga anak ko. Mga anak ko po, tatlong babae po. Natakot po akong iwanan sila. Kasi baka po makakuha sila ng stepfather na masama. Ah. Dati po, gusto ko lang sumuko. Kasi hirap na hirap na ako. Saka, naisip ko, wala na akong silbi, wala na, hindi na ako makatulong, hindi na ako makatrabaho, hindi na ako, hindi ko na matulungan ang asawa ko. Kasi siya na lang naghahanap buhay para sa amin. Sana po, Makatulong po sa akin para makapa-opera ako. Nahihirapan na po ako, hindi ko na po alam kung anong gagawin ko. Hindi ko na po alam kung saan ako kukuha ng pampa-opera. Pag na-operahan mo po ako, babalik na po sa normal ang buhay ko. Umaasa po ako. Kahit nakakatakot yung operasyon, lalaban po ako para po sa mga anak ko. Kaya sana po, matulungan niyo po ako. God bless po sa lahat ng tutulong sa akin. Ganito lang po ako pag natutulog. Ang daming unan. Nakaupo lang po. Hindi ako makahiga kasi may tubig po yung sa baga ko at sa puso ko. Para akong nalulunod. Ah. Sige po. Maraming maraming salamat po sa tutulong sa akin. Ah. Nahirapan na po ako magsalita. Maraming salamat na lang po. God bless po sa inyo.